O, sige na, kakain na kayo. O. O, mauna muna si Klakla. O, kay Klay Klay ito ha. Kay Klay Kla. Kay Mikaela yan! Kay Mikaela yan! Napo na yan. S. Dito ka, S. Kay Et Et yan, Tuy Toy. Tuy Toy! Yan sa iyo, S, oh! Oh, Amir. Unso, dito ka. Ami. Dito ka na. Alis na dyan, Milo. Naglalamot kayo, gaminan ka, radta kayo pa ilang gamin. Anamot, nagituyin aya. O, McDo ko. Dito ka na, mama. Love, love, mama. Dito ka na. Ayan. O, isarado natin. Anamot lagi ito. Huh? Wala kayo sa ayos, Tuy Toy ba? Kay SS yan ba? Yung plato mo na yan. Ayan po mga guys, magandang gabi sa ating lahat. Ayan na po, kumakain na po yung aking mga baby dog. Ito na po guys, binaba ko na po yung dalawa kong babae dahil tuwing kainan nila guys, panay sigaw nila guys, kaya yan po. Ayan. May sabaw yung pagkain ng mga aking mga baby dog mga guys dahil binigyan nila ako yung mga sobra nila. Ayan po, sarap na sarap sila kahit walang laman. Basta may sabaw, okay lang sa kanila mga guys. Ayan po, si Neton. Ayan si Clay Clay Butterfly. Si SS. Si Toy Toy, ayan. Ayan, sabi ko sa iyo, inagawan ka na ni Kla, Kla, Butterfly. Oo, ayan. Ayan po guys. Nagkapalitan sila kay Mikaela ng plato, mga guys. Tignan nyo naman, oh. Ito na yung plato ni Klakla, nasa kay Toy Toy. Ayan. Si SS. Ayan po, guys. Tignan nyo naman mga mingming ko, guys. Ayan po. Tapos na po sila, guys. Mga mingming ko na kumain. Ayan po yung aking mga baby dog.
Hindi na po ako guys bumibili ng pagkain ng aking mga baby. Dahil marami sila minsan binibigay na dukot ng kanilang paninda. Ayan po. Laking papasalamat ko sa kanila dahil laking tulong ito sa akin mga guys. Dahil itong aking mga baby, hindi po sila namimili ng kanilang pagkain guys. Ayan po. Araw-araw po guys, dukot ang kanilang kinakain yung aking mga baby. Minsan guys, binababad ko muna sa tubig para lalambot yung kanilang pagkain. Yung binibigay nila sa akin na dukot. Ayan po. Dito ka na, Mikaela. Tignan nyo naman si Mikaela mga guys. Nakaabot na dyan banda kay Amir. Oh. Kanina andyan siya guys. Ay, es. Naubos na ni Et. Et. Ayan po mga guys. Sarap kain ng aking mga baby. Ayan po.